Paano nga daw ba magpalit ng pangalan sa ating Facebook account? Nagawan ko na ito ng tutorial dati guys, pero ba dahil nga may nagtanong ulit, siguro nga new followers siya, kaya nagtanong siya, hindi niya napanood yung dati kong video noon. Kaya gawan ko ulit siya ng tutorial. So paano, kung paano guys, sundan nyo lang ang video na ito.
So dito guys sa ating Facebook account, pindutin lang natin itong settings. And then, pindutin natin itong see more in account center. And then, itong profiles. Pindutin natin itong profile natin sa Facebook. And then, name. So, dito guys, uh, pwede nyo nang palitan yung pangalan nyo. So, kung kunwari, itong pangalan natin, palitan natin ng Chismosa. Tapos, yung middle name natin, yung, tapos, ang last name natin, yan, Chismosa yung kapitbahay ko. And then, i-review natin itong change niya. Review change. So, dito guys, pipili na kayo kung alin dito ang ipapalit nyo. Yan, Chismosa kapitbahay ko, kapitbahay ko yung chismosa. Pala desisyon din tong Facebook na to eh, no? Nilagay mo na nga to eh. Yan, no? Chismosa, yung kapitbahay ko. And then, i-save na natin. Save change. Ah, ayan, muntik ko pa napindot.